Iniharap na sa plenaryo sa Senado ang Committee Report No. 19 para sa ginawang imbestigasyon ng Blue Ribbon Committee kaugnay sa biniling 2.4 billion peso na overpriced na laptop ng Department of Education sa pamamagitan ng Procurement Service ng Department of Budget and Management. Sa kanyang sponsorship speech, sinabi ni Blue Ribbon Committee Chairman Senador Francis Tolentino na mula sa mahigit 10,000 pahina ng ebidensya ang nakalap para mabuo nga itong committee report.
The evidence gathered by the committee, Mr. President, consisted of 10,662 pages. 10,662 pages.
Ayon kay Tolentino, bukod sa katotohanan na overpriced talaga ang mga biniling laptop, antedated din ang kasunduang pinasok ng DepEd at ng PS-DBM. Nakasaad sa committee report ang rekomendasyon na kasuhan ng kasong kriminal at administratibo ang mga dati at kasalukuyang opisyal ng DepEd at PS-DBM na sangkot sa laptop anomaly. Napatunayan din na overpriced ng 979 million pesos ang kontrata para sa supply at delivery ng mga laptops. Kaya naman ipinag-utos rin ng komite na mabawi ang nasabing sobrang halaga at ipinalalagak ito sa National Teachers Trust Fund. Kasama rin sa rekomendasyon ang tuluyang pagbuwag sa PS-DBM kung saan naghain na si Tolentino ng Senate Bill No. 1802 at Senate Bill No. 1803 para naman sa rekomendasyong amyendahan ang Republic Act 9184 o Government Procurement Act.
Offices. Mr. President, I have filed the bill relative to this. I have filed today Senate Bill number 1803, amending Republic Act 9184, otherwise known as the Government Procurement Reform Act, providing for the eligibility of bidders in the procurement of goods and infrastructure projects and for other purposes. I have a copy here, Mr. President, kafa-file ko lang po ito ngayon, alas 3:40 ng hapon, ngayong araw na ito.
Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.